Jane? Ah, ano nangyari sa'yo? Ano sakit mo? Ba't di mo sinabi sa akin may sakit ka?
Ayokong maawa kayo sa akin. Ayokong makita niyo ako nahihirapan dahil magiging malungkot lang kayo.
Kahit na, asawa mo ko. May anak tayo.
Oh, Eli Apo, sino yung kausap mo? Nandito na kami ni Papsi mo.
Wala po. Yung kaibigan ko lang po yun.
Hindi ka ba nagsisinungaling sa amin ng wowo mo, anak? Remember, dati sinabi ko sa'yo, uminom ka ng gamot mo. Sabi mo, nakainom ka na kahit hindi pa.
Hindi po, Papa. Why po?
Remember, I told you, bad ang nagsisinungaling.
Opo, remember ko po yun.
Hindi naman siguro nagsisinungaling to si Eli. Mabait na bata to eh. At, uh, o ngayon, kumain ka na ba? Uminom ka na ba ng gamot mo?
Yes po. N- Nanay Clotty cooked something for me po kanina. Sarap nga po eh.
O, sige, mag-prepare lang kami ng wowo mo, ha? Tapos, dinner tayo.
Okay po.
Okay?
Kaya po, na kami muna ni Papsi mo ha. Okay.
Ba- Bye-bye.
Hmm, Clotilde, kumusta ba si Eli pag wala kami ni Kit? Naiinom ba niya yung mga gamot niya?
Ah, alam mo, Sir Boy, napapainom ko naman siya ng gamot araw-araw. Kaya lang po, eh, parang matamlay pa rin po si Ellie. At saka po, malungkot pa rin siya. Kung minsan nga po, sinasamahan ko na siya para maglaro at mamasyal po sa labasan. Para lang po, um, sumaya siya. Pero pakiramdam ko pa rin po, nalulungkot pa rin siya dahil namimiss niya yung mama niya.
Ganun ba? Alam mo, kung ako lang masusunod, okay lang sa akin nagkakausap yan si uh, Ellie at saka si uh, Jean. Kasi uh, kahit sa video ko lang, okay lang sa akin. Ako nga yung nagtataka kung bakit itong si Kit galit na galit kay Jean. Samantalang uh, ang bait naman ni Jean. Hindi naman na nalalaki si Jean. Sana ma- maayos na to.
Sir Boy, kahit naman ako nagtataka kung anong dahilan bakit sila nagkahiwalay eh. Mukhang okay naman po sila eh.
Ay, nako, kayong dalawa talaga. Akala nyo ba hindi ko kayo naririnig? Kahit ako din naman eh, nalulungkot ako kasi hindi kami magkasamang tatlo. Samantalang yung anak namin, miss na miss niya na yung mama niya.
Yun naman pala, anak. Eh bakit hindi na lang kayo magkabalikan ni Jean?
Gusto ko naman, Dad.
Si Jean lang talaga eh. Ayaw niya kasi malaman ng anak namin na mahirap lang siya. Na pumatol lang siya sa akin kasi may kaya tayo.
Mababaw na dahilan yan, Kit. Hindi tama yan na ganyan ang iniisip ni Jean. Sa totoo lang, hindi dapat maging hadlang yung antas ng buhay natin para magkabalikan kayo ni Jean.
Eh, Dad, sinusubukan ko naman siyang tawagan eh. Pero hindi naman siya sumasagot.
Eh, bakit hindi na lang nga kayo magkabalikan ni Jean?
Sige po, Dad. Bukas, subukan ko siyang puntahan. Baka sakaling magkaayos kami.
Okay, good. That's good, anak. Good luck, ha? Good luck.
Oh, ate, kumain ka muna para may lakas ka po. At sige ka, mag-uusap pa kayo di ba ni Ellie? Gusto mo ba maging obvious na meron kang sakit?
Oo nga eh. Gustong gusto ko pa naman makausap yung anak ko. Pero nanghihina na ako.
Eh, dapat di ba kasi, eh, bakit ba kailangan mo pang iwan sila? Di ba dapat kasama mo sila dahil may sakit ka?
Ayoko kasi silang masaktan kapag nawala ako. Okay na. Okay na na ako na lang yung nahihirapan.
Eh, paano naman ate? Eh, nasasaktan sila ngayon, lalo na si Ellie. Lumaki siya na wala ka sa tabi niya.
Alam ko mas okay pag tayong dalawa lang. Basta pag nawala ako, ikaw na bahala magpaliwanag sa kanilang dalawa.
Oh, kuya, ah, nandito po po kayo.
Ah,
Bakit po?
ah, nandyan ba si ate mo? Gusto ko lang kasi siyang makausap tungkol sa anak namin eh.
Ah, ano po kasi kuya, ano, paano ko ito sasabihin? Eh, ano po, ah, nandito po si ate, pero ayaw po kayo makita eh.
Ha? <laughs> Bakit naman? Kahit saglit lang oh. Importante lang makausap ko siya tungkol sa anak namin kasi.
Ah, ah, sige po, pero huwag kayong magbibigla sa makikita niyo, ha?
Huh? Bakit naman?
Eh, basta tara na lang, sundan niyo na lang po ako sa kwarto ni ate.
Sige.
Sige, pasok muna po kayo.
Jane? Ah, ano nangyari sa'yo? Ano sakit mo? Ba't di mo sinabi sa akin may sakit ka?
Ayoko maawa kayo sa akin. Ayokong makita niyo ako nahihirapan dahil magiging malungkot lang kayo.
Kahit na, asawa mo ko. May anak tayo.
Ah,
Sabihin mo ng selfish ako, pero gusto ko kayong mabuhay ng normal.
hindi. Sa ayaw at sa gusto mo, dadalhin kita sa ospital. Papakonfine kita. Papagamot kita.
Hindi na. Malubha na yung sakit ko.
Ha, hindi. Basta, papakonfine kita. Ah, sumama ka na sa amin, ha? Para maalagaan mo yung ate mo, okay? Ah, sige, paayos na nung gamit niya, ha? Ah, sige.
Ma, andito na po ako. Kamusta ka po?
Okay na ako, anak. Gagaling ako para sa'yo.
Magpagaling ka po ah. Gusto na po kita makasama, ma. Please, ma.
Ayun, Jean, ha? Dito na kami ng anak mo. Gagawin natin lahat para gumaling ka dyan.
Hmm. Sorry sa inyo, ah. Kung naging selfish ako. Ayoko lang naman kasi kayong masaktan pag nawala ako. Kaya, mas pinili kong lumayo.
Ang saya-saya ko po kasi po, kakasama na po ulit tayo. I love you, ma.
Anak, pag lumabas dito si Mama, sa bahay na siya titira.
Talaga po?
Yes, anak.
Ah, sige na. Papahinga muna ako.
Anak, labas ka muna. Usap na kami ni mami mo, ha?
Pa.
Nakauwi na ako ng bahay natin. Nasaan yung anak ko? Nasaan si Ellie?
Jean, welcome home. Masaya ako na nakita ko magaling ka na.
Ah, magandang araw po.
Kaya araw sa'yo.
Um, mas, maraming salamat po pala sa mga tulong niyo, ah. Pero, nasaan po yung anak ko? Nasaan po si Ellie?
Welcome home, Jean. Masaya ako na nakita ko magaling ka na.
Ah, hello po, Tita Clotty.
Um,
Parang hindi po kayo tumatanda, ah. Pero, nasaan po si Ellie?
um, ma, dun muna tayo sa kwarto mo. Magpahinga ka muna.
Ah, mm, gusto ko muna sanang makita yung anak ko si Ellie.
Ah, ma, ano kasi, may, matagal-tagal ka din na-confine. Ah, four months din. Naalala mo nung dumalaw kami sa'yo, sabi sa akin ni Ellie nun, yun yung pinakamasayang araw niya sa buhay niya. Tapos, the following day, chinek ko siya dun sa kwarto niya.
Wala nang malay yung anak natin. Nung hinawakan ko siya, malamig na siya. Pero alam ko masaya siya eh. Kasi nakita ko siya nakangiti habang natutulog. Sinubukan ko sabihin sa'yo pero sabi kasi sa akin ng doktor matagal-tagal pa daw bago ka gumaling. Kaya mas pinili ko muna na hindi sabihin sa'yo.
Hindi. Hindi totoo yan. Hindi, hindi patay si Ellie. Anak! Ellie!
Jin, Jin.
Andito na si Mama!
Jin, Jin, sandali lang.
Nagpagaling ako para sa'yo! Anak! Ellie!
Jin, wala na si Ellie. Ito ang nakita ko sa tabi niya nung mawala siya. Masaya siya na magkakasama na kayo. Ito yung huling gawa niya na magkakasama pamilya niya.
Anak ko!
Mara, I'm so sorry, Mara. I'm so sorry.
Ellie! Anak!
I'm so Tao po.
Hindi, wala nang tao po. Bukas na agad.
Ah, bukas agad?
Bukas agad. Bubuksan mo na agad yung pinto. Ah, kuya, ikaw pala.
Ah, okay.
Okay, three, two...
Kaya teka lang. Ay, lang. Pabukas. Pabukas lang.
Okay.
I-ano ko lang. I-close ko lang si... Okay.
So, hindi ko na po i-close.
Bukas na.
Okay, three, two...
Oh my God!
Jane, ano nangyari sa'yo? A- anong sakit mo? Ba't di mo sinabi sa akin na may sakit ka?
Ayoko maawa kayo.
Rinig mo yun? Bangbang?
Ha? Saan mo nakita?
Rinig yung bang mo?
It's mine. You sure?
Pumalo eh. Okay. Three, two, one, action! Rolling.
Three, two, one, action!
Ah, andito na.
<laughs> Ma! Ano, three seconds?
Okay.
Okay. Parang nasa finish line, ha?
Three, two, one, action!
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad. Eh!
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.